I'll teach you how to do it. Ow. It's too big.
Ano naman to, di ba lupa?
Oh, ang kulit nyo eh. Enzo, not too far.
But we have to go only one each. Let's try again.
Let's go!
Faster! Faster! Faster, faster, faster!
Gonna put it, let's go!
See.
Faster, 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 faster! Faster, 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 faster! Faster, faster, faster! Faster, faster, faster! Again.
Yeah, exercise ka na.
Nakakapagod.
Again!
Okay, one.
No, no, no!
Ready?
I want only in the stay here, I pull it.
Okay.
You'll be the one to pull, Sky.
Go!
<laughs>
Yeah!
Ang lakas ni Sky ah. Go! Go! <laughs> Okay.
It's my turn now.
Oh, it's Enzo's turn to pull you.
Okay.
Oh, you sit down, Sky.
Okay, don't let me lie down.
Oh, sige, ganyan ka.
Ay.
Pero hold, hold.
Sky, you...
You have to hold.
Ito si Sky. Sky!
Sky! <laughs>
Too heavy. Now it's Sky's turn.
Grabe! Parang mga 10 steps lang ah.
Now it's Sky's turn.
Luto na yung kanin.
Yes, let's eat.
Yan. Actually, yung around 5:30 pa lang ngayon. Pero kakain na kami ng dinner. Dahil kanina nga, nag-brunch kami. So, kumain kami ng breakfast mga around 10 a.m. And after that, di na nga kami nakakain uli dahil busog pa kami pare-pareho. So, ngayon, kakain na kami ng dinner namin. So, ang dinner namin is eto, sinigang.
Watermelon sinigang.
What? Nga pala, may watermelon to. And syempre, may patis tsaka sili. And then, eto, ubusin na lang namin yung sunog na <laughs> chicken ni Jamie nung isang araw. And then, ito yung bin-breakfast namin kanina. May natira pang dalawa. Longganisa. Yun, nabili ko to doon sa ka-basketball ko. Yan yun, nag-uubos na nga lang din kami ng mga pagkain. Kumusta naman yung chicken?
Okay lang.
Sarap.
Hindi. <laughs> Hindi na.
Yun nga, so today, meron naman ngang snowstorm. Maglala siya until tomorrow. So most likely, itong long, long weekend, mag-spend lang kami dito sa bahay. Sarap talaga na itong sinigang kapag, yun nga, malamig. Yun, lalagyan mo ng patis, tsaka sili. Sarap. So, nandito nga lang kami sa bahay the whole time, no? So, kaya gusto ko lang uli sagutin yung katanungan na kung mahirap ba yung buhay dito sa Canada. Kasi ginawa ko nga yung video na yon sometime around this time din. And gusto ko lang siguro bigyan ng update kasi it's been more than 1 year na. And of course, syempre, marami naging changes. And sabi ko naman during that time na sinagot ko yung question based on doon sa current circumstance namin last year. Para doon sa mga tao na ngayon pala nanonood ng channel ko. So ano ba kami last year? Last year kasi during this time, around February din, international student pa lang ako during that time. Nagko-co-op pa lang ako doon sa Crumble. So ang nakukuha lang namin na hours doon, at least 30 hours. Pero never ata ako umabot ng 40 hours. Siguro nag-average lang ako ng between 33 hours to 35 hours. And during that time, si Jamie naman,
Part-time ako that time and parang kaka-permanent ko lang.
ayun. So, part-time lang siya last year. So, ang guaranteed lang sa kanya is 15 hours per week. And then, during that time din, hindi pa rin kami nakaka-receive ng government benefits. Although, during that time, eligible na kami. Pero kasi, di ba, ang dami ng changes dun sa status namin. And every time na mag-change ka kasi ng status, mag-update ka sa CRA. Usually, it takes around 3 to 4 months para ma-update yung profile mo. So, inabot na nga ng February. So, during the time na ginawa ko nga yung video, hindi pa nga kami nakakatanggap ng government benefits. But eventually, natanggap ko siya ng lump sum. Kaya, yun, medyo nakaluwag-luwag kami after. Yan yung current situation naman namin ngayon. Yun nga, nakahanap nga ako ng full-time work ko last May. So actually, mag-iisang taon na ako doon sa current na trabaho ko. And then after that, hindi ko pa nga rin tinigil yung Crumble ko until end of December. So Monday to Friday, meron nga ako full-time work doon sa pinagtatrabahoan ko ngayon. And then every Saturday, nagpupunta pa rin ako ng Crumble. So si Jamie nga, nung September naman, na-promote siya. So from part-time work, naging full-time work siya. So guaranteed na yung 40 hours niya per week. And since promotion nga siya, so nagkaroon din siya ng additional pay. With regards naman dun sa government benefits, yun nga, natanggap na namin siya in full. And then eligible na rin kami dun sa Canada Child Benefit. But yun nga, nag-implied status kami. Again, nahinto na naman siya. So currently, hinihintay uli namin ma-update yung profile namin sa CRA. Yan yun. So sige, unang tanungin natin yung asawa ko. Kamusta ang buhay mo sa Canada? Mahirap pa ba or madali na?
Hindi ko naman masasabing madaling-madali, pero parang ano na siya ngayon, mas na-enjoy mo na, yung mas hindi ka na stressed, parang ganun kasi yung time mo guaranteed na, so fixed ka na.
So mas makakapagplano ka na sa buhay-buhay. <laughs> Parang ganun, diba?
Ayun nga, kasi during that time nga na ginawa ko nga yung first video, no? Kung ano ba yung mga example na sinabi ko, yung mga hindi nga kami makakain sa labas, kahit na simpleng McDonald's, simpleng ice cream, hindi ko mabili sa mga anak ko kasi during that time nga, parang minimum wage ako. And during that time, yung minimum wage pa nun is 15.50 and on average, yung pagkain sa labas, yung sa McDonald's, yung isang quarter pounder meal, more or less, gano'n na nga rin yung presyo. So meaning to say, yung isang oras mo na trabaho, ang kaya lang niyang bilhin, isang McDonald's meal nga. Yan, eto na yung dalawang bata. Gutom na rin daw sila.
Lemon juice! Lemon juice!
Juice? You eat first. Ayun, pinatapos muna namin yung mga bata kumain dahil medyo maingay sila. Pero ngayon, since bukas, mukhang dito lang naman kami sa bahay. So magkakape na lang muna ako.
Even church, diba? Cancel.
Oo, nag-email daw kay Jamie yung church. Sabi daw, bukas daw cancel daw muna yung in-person na service kasi yun nga, meron nga snowstorm.
Online. In person.
Kinukutsara mo yung kape.
Mainit eh. Hindi ako sanay na mainit na kape.
Yun, so nandun na nga sa kwarto yung mga bata. So ako naman, to answer yung question, hindi nang ganun kahirap. Kasi kahit papaano ngayon, nakita nyo naman na at least once a week nakakain kami sa labas. Ngayon, nabibilang ko na rin ng ice cream yung mga anak ko. Eh minsan din nakakapagbakasyon kami. So last week kami nag-message sa akin, nagpapatulong siya. So gusto lang niya na meron yung matatanungan kapag may mga tanong siya sa mga bagay-bagay. Yun talaga, importante talaga dito sa Canada na magkaroon ka ng community na pwede mong tanungan. Kasi ayun nga, ako personally, kung hindi dahil dun sa mga tao na tumulong sa akin, I don't think na malalampasan ko itong mga bagay-bagay na to. Siguro dun sa nagbabalak pa lang na pumunta rito, ang key dito is kailangan pagpunta nyo rito, tanggapin nyo sa sarili nyo na hindi nyo alam lahat. Kasi probably sa Pilipinas, since matagal na kayo doon, alam nyo na yung pasikot-sikot, alam nyo na pag nagka-problema kayo, sinong lalapitan nyo, anong gagawin nyo. Pero pagdating dito sa Canada, lahat bago. Like si Jamie nga, although matagal na siya doon sa industry kung nasan siya nagtatrabaho ngayon, pero may mga bagay pa rin na bago sa kanya kasi ayun, it's a totally different environment nga dito. So same goes nga doon sa pagtahak nga doon sa mga buhay-buhay dito. Like ako personally, siguro hindi ako makakapasok dun sa mga previous work na napasukan ko, including dun sa trabaho ko ngayon, kung hindi dahil dun sa mga tulong din ng mga ibang tao. Ano, except si Jamie, kasi siya, nakapasok siya sa pinagtatrabahuhan niya ngayon ng wala naman tumulong sa kanya, pero yun, pero masasabi ko kasi na parang hindi siya normal case eh, no? Parang in a way, parang blessing na rin talaga.
Blessing kasi siya talaga. Blessing siya talaga. Nag-pray ko talaga yun. As in specifically, gusto ko sa bank mag-work. Answered prayer kasi, di ba kinukwento nga namin na after kong mag-walk-in, Tapos nung na-hire na ako, nag-freeze hire naman yung bank for so long.
Sometimes may mga tao na pinapadala nga sa atin si Lord para tulungan tayo sa sitwasyon na yon. So may mga tao talaga na dumadaan lang, may mga tao na nagsistick sa buhay natin dahil meron silang purpose na dapat gampanan sa buhay natin, whether maging kaibigan, whether to teach us lang a lesson. May mga times na baka naman kailangan ka ng tao na yon para ikaw naman yung tumulong sa kanya.
Huwag tayong mahiyang tumanggap ng tulong kasi hindi mo alam na yung tao na yan pala is given to you by God para ma-change yung life mo or ma-change mo yung life niya through that encounter. So,
So yeah, so ang dami na nga natin nakilala rito eh. Sino-sino ba?
exactly. Ayun, si Tita Ellie, nagpapasalamat ako sa kanya kasi yung friendship namin, parang ano, I don't think na nagkakilala kami for a short reason. Kumbaga hindi siya yung reason na sinasabi mo na dadaan lang, parang ganon. Pero parang nafe-feel ko sa kanya na parang siya yung pinadala sa akin ni Lord para maging parang mentor ko or para maging ano, kasama ko dito sa journey ko dito sa Canada.
Oh, tsaka si Ma'am ano na ay magpabanggit na todo yung suporta sa amin.
Si Ma'am, oo, na ayaw magpabanggit. <laughs> Oo.
So every time pinapadala niya kami ng mga bagay-bagay.
Yes. Parang feeling ko lang din na tayo ngayon yung tinutulungan, pero eventually, parang tayo naman na yung magiging ano, tayo naman yung tutulong kasi PR na tayo nun.
Tayo naman yung tutulong next time.
Yun yun.
<laughs> So siguro darating yung time na tayo naman yung magi-give back.
Yun yung gusto ko sabihin. <laughs> Yes, oo. Tama.
Ngayon, kahit papaano, nakakaraos na kami, at least kahit papaano, nabibili nga namin paunti-unti kung ano yung mga gusto namin. Pero hindi ko naman masasabi na kontento na. Parang I think meron pa rin naman may improve yung buhay namin. And ito si Jamie nga, sayang lang kasi may pinagpipray din siya na ibang trabaho. But unfortunately, hindi nga siya natuloy this year dahil merong konting complication.
Nag-close. Meron akong, yeah.
Pero syempre, not now doesn't mean never. So let's see in the coming months kung ano pang mangyayari sa buhay namin dito, sa mga careers namin. Kanina nga, no, binalik ko nga yung comment section dun sa last na video ko na nga na yon. And may mga iba nag-comment nga na siguro kailangan diskarte lang daw. So kung kayo yung nag-comment na yon, please paki-enlighten kami kung paano yung diskarte. Kasi as of now, ang nakita ko lang na diskarte ng mga ibang tao rito is yung kumukuha sila ng cash job. Or yung iba sinasabi nga na tamad lang daw kami. And yung iba nagsasabi nga na kailangan maging masipag ka para mabuhay ka dito. And again, so hindi ko alam kung ano yung sinasabi nila na paano maging masipag. Kasi during that time nga, dalawa yung trabaho ko. Trabaho ko sa Crumble, at the same time, trabaho ko sa isang hotel nga dito. And during that time, naalala ko na ilang beses ko rin iniyakan si Jamie kasi Yun nga, parang halos di na ako natutulog. Naalala mo ba yung time na yun?
Oo, naalala ko yun na naiiyak ka na talaga. Actually, umiyak ka na talaga. <laughs> Sa sobrang pagod.
Ideally kasi, ang gusto ko naman talaga is magkaroon lang ng isang trabaho na kaya suportahan yung pamilya ko dahil yun nga, kung magdadalawa, magtatatlo, parang minsan mapapaisip ka na ito ba talaga yung gusto mong buhay, na ito ba talaga yung pinunta mo sa Canada. Dahil like last time nga, di ba sabi ko nga, meron akong full-time work na Monday to Friday and then meron akong part-time ng Saturday. Kaya ko na lang oras na ibigay para sa ibang tao is yung Saturday afternoon ko dahil yung Sunday nga, inaalat ko nga sa family ko. And before, sinabi ko nga na halos di na nga namin na-enjoy itong bahay na to dahil Monday to Friday, maaga ako maalis trabaho. Saturday, ganun din. And then Sunday, church kami in the morning. So talagang tinutulugan na lang namin itong bahay. So during that time, talagang napapaisip na ako na ito ba talaga yung buhay na pinasok ko dito. Pero ito, starting 2025 nga, parang ginive up ko na nga yung part-time work ko na Saturday. And ngayon, mas na-enjoy ko na yung buhay dito dahil yung Saturday, nakapagpahinga ako. Saturday, nakakalaro ko yung mga bata. Nakakapunta kami. Like before, nagpunta kami sa McDonald's, nakapag-breakfast kami. Yeah.
Totoo yun, na parang ano, at least, di ba, may quality time tayo with the kids and you see them growing up. Parang kasi yun yung hindi mo na maibabalik eh. Kaya naman tayo nagtatrabaho, di ba, is because of our kids. So, parang ano yung magwo-work ka ng sobra-sobra tapos hindi mo naman makikita yung mga taong importante sa life mo.
Siguro ako personally, medyo tapos na rin ako sa stage na yon kasi sa Pilipinas, ganun nga yung nangyari sa akin, puro trabaho. And syempre may mga realization ka sa buhay mo, like ayoko lang ikwento in detail dito, like nung 2016 na yun, muntik na ako mamatay. And syempre napaisip ako after that na kung namatay nga ako during that time, naging ganun na lang ba yung buhay ko na puro trabaho. At then after that nga, no, nahilig nga ako manood ng mga videos na kung saan mga ini-interview nga nila yung mga tao na on their deathbed na, kung ano ba yung mga regrets nila sa buhay. So ako personally, ang pinapanood ko, hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko, na yung Sprout. Parang Canadian vlogger siya, ini-interview niya yung mga matatanda na nasa 90s na or even more than 100. Then tinatanong niya kung ano yung mga regrets nila sa buhay. And kung napanood niyo, wala kayong makikita ng isang tao na nagsabi na sana nakapagtrabaho pa ako ng mas maraming oras, na sana mas kumita pa ako ng mas maraming pera.
Parang mas gusto ko yung life ko dito kasi mas nakikita ko, although mas mahirap siya in a sense na tayo lahat gumagawa ng mga Bagay dito sa house, 'di ba? Tayo lahat yung from linis, from waking up until sleeping, inaasikaso natin yung mga kailangan dito sa bahay. Pero after a while, parang everything makes it worthwhile seeing your kids happy, seeing your kids growing up na ang sweet nila sa atin, 'di ba? So, seeing them growing up, parang walang katumbas na kahit anong money yung experience na naibibigay nun sa akin. So, yun.
So, yun nga, at least ngayon, medyo na-enjoy na nga namin yung buhay namin, especially dito sa bahay namin, na very cozy. Naging tahimik na nga yung buhay namin dito. Pero hindi namin alam kung hanggang kailan ba kami magsistay dito dahil yun nga, 1 year lang yung contract. And siguro yung mga wants na lang, ano ba yung mga wants mo na lang dito na gusto mong ma-achieve next time?
Sa totoo lang, ang syempre gusto natin ma-achieve na magkaroon tayo ng sarili nating house. Yun ba yun? Ganong achievement na ba yung tinatanong? Kasi ina-assume ko na talaga na magpi-PR <laughs> tayo soon eh. Once, ano pa ba? Makapag-travel tayo ulit. Makapag-try na mag-travel pa somewhere dito na hindi pa natin mapupuntahan. Oh! Banff, diba? Parang yan yung ano natin, goal natin.
Yeah, yun nga yung goal namin. Siyempre, gusto namin makapunta dun sa mga tourist spots dito. Kasi admittedly, dito sa part ng Ontario, kung nasan kami, wala masyadong tourist attraction. So kami, personally, ako gusto ko makapunta sa Banff, sa Calgary. Gusto ko makapunta rin sa Vancouver. So saan pa ba? Meron ka ba bang gusto puntahan?
<laughs> Wala na, sama lang ako kung saan ka pupunta. <laughs> Try din natin makapunta sa Quebec mismo, 'di ba?
Tama.
Para makapag-French tayo <laughs> doon.
Ang hirap kasi sa Quebec.
Mag-practice tayo sa French.
Magda-drive ka, ang layo.
No.
Parang around 10 hours drive ata.
10 hours. Oo, pero sabi nila maganda daw doon. Tsaka mahihirapan tayo doon kasi French lang <laughs> yun doon.
Tingnan natin next time.
Diba? <laughs> For me, parang nakikita na kasi natin ngayon yung ano yung magiging life natin dito eh, diba?
Ano?
Kahit papano. So, para sa akin, it would only get better. Yes! <laughs>
Yun nga, sabi ko nga kay Jazzer, no, na ang pinakapangarap ko rito is makapag-work from home kasi at least dito ka lang sa bahay na hindi ka magta-travel and you get to enjoy yung company ng mga anak mo and ng pamilya mo.
Yan din. Anak mo? Ako! Hindi ako kasama doon.
<laughs>
Ako, gusto ko rin ma-experience yung pag-work from home. That's something to look forward to kasi never ko pa siya na-experience in my entire life. So, yun lang.
Yun, wala na kami maisip. So kung may questions kayo, please feel free lang na ilagay sa comment section. So hanggang dito na muna ulit. Thank you for watching and I'll see you in the next video. Bye!